Simulan ko na pong bilangin. Ito po yung sa unang araw. Nakakatuwa lang isipin kasi kahit pa paano nakabenta ako ng ganito. one fifty, one sixty, one seventy, one eighty, two hundred, two hundred twenty, two hundred thirty, two hundred forty, two hundred fifty, two hundred sixty, two hundred seventy, two hundred eighty, two hundred ninety, three hundred four. Naka three hundred four ako sa unang araw kong pagbebenta, guys. three hundred four first day. Tabi na natin to guys kasi nabilang ko na. Dito naman ako sa pangalawang araw. D I Y lang po yung nilagyan ko ng pera, guys. Yan. Ginawa ko lang. Galing to sa, lalagyan to ng cellphone. Ito yung pangalawang araw kong benta. Bibilangin ko na po. Yan. one seventy na po agad. Tapos ito. one ninety. two hundred. two hundred ten.
two hundred twenty. Akalain ko eh. Guys, ito na yung kinita ko sa unang araw. Naka three hundred oh four ako. Tapos ito naman yung sa pangalawang araw. Naka two hundred twenty ako. Bali, ang total ay two twenty plus three oh four. Naka five hundred twenty-four ako guys. Nakakatuwa lang kasi guys. Malaki na rin to para sa akin. Yun guys, nakakatuwa. Meron na ako ulit pambili. Pandagdag sa paninda ko. See guys, mamaya guys, ipapamili ko ulit yan. Ay, nako guys. Nakakatuwa.
Namao sa inyo.
Galing ako ng palengke guys. Namili ako. Pinamili ko yung benta ko. Dalawang araw na benta ko. Ito yun. Malaking chichirya guys, oh. Malaking chichirya. Pakita ko na lang po sa inyo kung ano yung mga nabili ko. Namili din ako guys ng mga ganito. Kasi mabenta pa rin yung ganito. Puset, bangus, lumpia. Dos na yung benta ko nito guys, kada isa. Sweet corn, pom-poms. Ito naman guys, dos isa, apat limang piso. Bumili ako guys ng big boy kasi may naghahanap. Gusto daw nila yung lasa nito, ang pulutan. Matanda yung naghahanap sa akin. Bumili ulit ako ng ganito guys. Mabenta to sa mga bata. Yung biscuit is ubos na guys. Yung binili ko kahapon na ubos na. Bumili ako ng, yung tawag dito ice pop, dalawang balot. Kasi may naghahanap. Tsaka gusto-gusto nila yung mga ganito guys. Lalo na pag matigas na. Candy ulit guys. Masarap daw kasi ito eh. Binalik-balikan kahapon ng mga bata. Star Pop. Yung guys.
Mamaya ko na ayusin yung mga plastic guys. Yan lang guys yung nabili ko sa halagang four hundred sixty-three. As in four hundred sixty-three na yan guys ha. Ganyan lang kadami. Hmm. Kulang-kulang mag five hundred. Ito guys yung resibo oh, para makita nyo guys. four hundred sixty-three. Inabot. Kalain nyo yun guys, ganyan-ganyan lang pero ano na? Ang konti lang, ganyan lang. Ganyan lang talaga guys. Kulang-kulang mag five hundred.
Pabili po, may kebab kang tinda.
Wala po. Ayan na po guys yung mga chichirya ko. Dumadami-dami na. Ayan guys. Ayan guys. Hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. Bye-bye.